Ang hindi po umiyak, walang tunay na pagmamahal sa magulang. Pwede na po kayo humarap dito sa akin. Maupo na po kayo. Ayoko pahirapan kayo for thirty minutes sa pagsasalita ko. Student, dapat niyong isipin, napakalaki ng utang na loob ninyo sa magulang niyo. Unang-una, napakapalad niyo sa edad na eighteen years old, na andyan ang magulang niyo, nakakayakap ninyo, nakakatabi ninyo, at nahihingan niyo ng payo pag may problema kayo. During your sleepless night, sa pag-aaral ng four years o six years ng element ng high school, na andyan nakagabay pa sila sa inyo. Hindi kayo pinapabayaan at pinaparamdam sa inyo ang tunay na pagmamahal. Ang ibinibigay ng mga magulang ninyo na kayo mapag-aral, dahil walang magulang na hindi nag-iisip ng magandang kinabukasan sa kanyang mga anak. Tama! Ang pagtanaw ng utang na loob ng mga anak sa magulang ay hindi niyo obligasyon. Ang obligasyon niyo, ipamana niyo sa inyong magiging pamilya kung ano ang ginawa ng inyong mga magulang sa inyo. Hindi po kayo makakarating sa antas na ito kung wala ang inyong mga magulang. Kaya kahit ano pa gawin ninyo, ang utang na loob, hindi kayang bayaran ng salapi. Ang kayang dapat nyo ibayad sa mga magulang nyo ay ang lubos na pagmamahal at tapusin ninyo na maayos ang pag-aaral ninyo. Dahil bilang isang magulang, napakasaya namin pag nakikita namin kayo ay na magandang estados ng buhay. Sa ngayon, gumraduate kayo ng senior high. Nasa pangalawang yugto pa lang kayo ng buhay nyo. Ang, ang pangatlong yugto ay yung pagpasok nyo sa college. Oo, maraming mga estudyante at maaaring nandito. Sa ngayon pa lang iniisip, paano kami makakapasok ng college? Subalit na andyan ang magulang nyo, hindi kayo pinapabayaan. Kaya sana, kung ano man ang buhay na naranasan nyo ngayon, iparamdam nyo na panahon, kayo naman ang gaganti sa kanila sa pamamagitan na magtapos kayo ng pag-aaral sa college. Isa lang ang masasabi ko sa inyo, ang buhay ay umiikot lang. Maaaring ngayon ang isang ibang maginhawa sa buhay nyo ngayon, pero darating panahon, umiikot yan at nababaliktad yan. Kahit po ako, Ang panahon ko, hindi ko rin po alam kung paano ako naging vice mayor. Subalit, isa lang po naging panuntunan ko sa buhay na sana dalhin niyo to. Time is gold. Time waits for no one. Huwag niyong sayangin ang bawat oras o minuto ng buhay niyo. Huwag niyong sayangin ang pag-aaral niyo sa paglalakwatsa. Dahil unang-una, may pinag-aralan ka man, kung wala kang guts sa buhay mo, dapat matatag at malakas ang dibdib mo sa paglaban sa hamon sa buhay mo. Maraming estudyante, maraming hindi nakakatapos, pero gumiginhawa ang buhay. Maraming estudyante na nakakatapos, subalit hindi nagiging maganda ang buhay. Bakit po? Dahil takot silang lumaban sa pakikibaka o takot silang humarap sa mga problema. Kailangan po, kung kayo nakapag-aral, lakasan nyo pa rin ang loob nyo sa pakipag-, pakipaglaban sa hamon ng buhay nyo. Dahil kung ano man ang problema ang haharapin ninyo, iyon ay kaya nyo gawin dahil ibinigay ng Panginoon Diyos. Kaya mga estudyante ngayon nag-graduate ng senior high sa Sacred Heart Academy, batch two thousand twenty-five, isa lang masasabi ko sa inyo, uulitin ko, time is gold. Time for waits for no one. Huwag niyong sayangin ang oras na ibinibigay sa inyo ng magulang nyo para mabigyan kayo ng magandang kinabukasan. Sa mga magulang po na nandito, personal po ako nagpapasalamat sa inyo dahil napakaswerte nyo pa rin po. Bakit? Katulad ng sinabi ko kanina, kung kayo'y nayayakap ng mga anak nyo sa edad na labing-walo anyos sila, kayo mga magulang, maswerte kayo dahil nasubaybayan nyo ang anak nyo hanggang sila ay makagraduate ng grade ng senior high. At alam ko, pagtutuloy, patutuloy nyo ang pagsubaybay sa kanila hanggang sa kanila ay makagraduate ng college. Congratulations sa inyong mga magulang. Nagpapasalamat ako sa inyo ng personal dahil pinaramdam nyo sa mga anak nyo na kayo ay isang maayos at isang responsibilidad na magulang, kaya binigyan nyo sila ng magandang kinabukasan. Palakpakan po natin ang ating mga nanay at tatay na nandito sa loob ng quadrangle na ito. Sa mga guro naman po ng Sacred Heart, maraming maraming salamat din po sa inyo dahil meron kayong anim na taong pagtsatsaga sa mga estudyante na ito. Kahit alam ko makukulit sila at lagi nyo pa rin napapagalitan, pag nahuhuli nyo, nagkokodiko.
Natawa kayo dahil nabanggit ko yung kodigo. Di ba? Pero sabi nga ng manager Jun at saka ng ano, ngayon daw madali na pag-aaral. Ang mga teacher hindi na raw nahihirapan dahil puro module na. Hindi katulad ng batch namin noon. Magpupudpud ang kamay ng teacher kasusulat sa, sa, sa blackboard, ginagamit ang chalk. Pero ngayon, mayroon na raw silang projector, may mga ano, lesson plan na lang ang gagawin. Kaya sa mga guro, maraming maraming salamat at binigyan nyo at ng guidance ang mga estudyante ito para sila makarating sa, sa senior high at going to college na. Mga estudyante, tandaan nyo, pinakamasarap ang buhay ng high school life. Pag college na kayo, marami na pong, uh, marami na pong problema dyan. Para sa kaalaman nyo, ako, nag-aaral po ako ng, ng college, pero ako po ay international, hindi international school, international schedule. Gumraduate po ako ng Civil Engineering sa Far Eastern University, nineteen eighty-five, ah, nineteen eighty-four. Ang last semester ko ay puro P E. Kaya ang ginawa ko sa mga teacher, sa mga instructor ko, kinausap ko na naman, kinausap ko na lang sila. Dahil karamihan sa kanila ay, sabihin natin, nasa third, uh, nasa L G B T. Kaya sabi ko, sir, baka pwede, gumawa na lang ako ng, ng project, hindi na ako papasok. Eh, pero pumasok ka na isang buong semester na ang subject mo, puro P E, calisthenics, folk dance, puro pambabae. Nagawa ko po yun. Dahil talaga nung during my high school, uh, college life, working student ako, kung ano yung makuha kong schedule, yun ang pinapasukan ko. Minsan may pasok ako ng alas otso na umaga, ang balik ko alauna na. Tapos babalik ako ng alas singko. Ang importante sa akin, makuha ko yung eighteen units sa isang semester para makagraduate ako. Mga estudyante, yun ang sinasabi ko. Kung kayo'y merong hangarin sa buhay nyo, hindi balakid ang kahirapan. Kung kayo'y maninindigan sa kahirapan, lalabanan nyo lahat. At kung nagkataon sa araw ng pag- pag-aaral ninyo, sa panahon ng pag-aaral ninyo, hindi naging maganda ang buhay ng hanap buhay ng magulang nyo, panindigan nyo, magtatapos ako ng pag-aaral sa sarili kong sikap. Dahil gusto kong bigyan ng magandang kinabukasan ang mga anak ko, katulad ng binigay sa akin ng mga magulang ko. Yun lang po, maiksi, pero madamdamin, hindi na po kailangan magbasa dahil ang lahat ng sinabi ko ay pawang katotohanan at alam kong nangyayari sa lipunan ng ating bansa. Magandang gabi po sa ating lahat. Congratulations again sa mga estudyante ngayon. Congratulations din po sa mga magulang at sa mga guro pong nandito. Inuulit ko, maraming maraming salamat sa pagbibigay ng guidance sa five hundred eighty student na senior high ng Sacred Heart Academy. Mabuhay po kayo lahat. Magandang gabi po.
Thank